So yun, what's up mga kabsat? For today's video mga kabsat, eh, kwan, papunta ako doon sa kwan, sa uh, baboyan namin. Yung sa inahin na baboy namin guys, magpapaligo ako. Bale, sobrang init kasi mga kabsat. Mga kwan na ngayon, mag eleven o'clock na. Pero hindi muna ako magpapakain. Bale, papaliguan ko lang siya. Bale, nandito na ako guys, ito na. Ilagay muna natin yung tubig. Uh, bigyan muna siya, bigyan natin muna ng tubig niya para may inumin siya. Eto guys, kuwan na to, eight months na siya, magna nine months na siya, pero hindi pa naglalandi. Hindi ko alam kung bakit. Hindi ko alam guys kung bakit. Sobrang tagal naman na. Sobrang laki na din niya oh. Bale yan pala yung inakyat natin na bundok noon guys oh. Makikita sa kuwan natin yun sa mga upload natin. Paki-search nyo na lang. O di kaya tignan nyo dito sa profile ko. Ito sa mga upload natin.
So yun nga guys, tapos na ako magpaligo. Bali, uwi na ako guys kasi bababa yata kami, papunta kami yata sa bayan ngayon. Tingnan nyo dito guys, oh, may mga kwan na naman. Bali, buwan na naman ng labong ngayon. Meron din kasi yung mga time guys na ano, mga buwan na meron tumutubong mga labong pero namamatay siya. Pero ngayon buhay, buhay, buhay na buhay itong mga labong. Meron dito pinagkuhanan dito sa likod noon. Hindi namin alam kung sinong kumuha. Tapos doon sa kabila meron din doon. Doon sa kwan, doon sa banda roon. So yan guys, tignan natin yung kwan. Ito yata yung kambing namin. Dati doon yung pasto nila pero nandito naman siya. Hindi ko alam kung bakit nandito. Kasi makonti na lang kasi yung tubig dito guys, kasi kaya na nilang kwan tawirin. Ito na yung kambing namin, napunta na dito. May yung kambing ng kwan ito guys, ng baby ko. Punta natin dun sa pasto nila. Me, me, me. Ayan guys, nung pinunta namin siya dito, maamo pa yan, nahawakan namin. Pero ngayon, matagal na kasi hindi namin nahahawakan. Tapos matagal na dyan sa pasto nila. Kaya kwan, kaya medyo hindi na mahawakan. So yan guys, ipupunta ko doon sa kwan nila, sa mga kasama niya. So yan guys, ayun yung mga kasama niya. Ito yung kambing namin. Hindi kasi siya marunong makisama doon sa mga kwan guys, sa mga kasama niya dyan. Gusto niya mapag-isa. Ito yung parang pinakabakod nila guys. Pero ito, na ano na niya, kaya niya nang tumawid. Kasi ngayon guys, ano, sobrang init. Halos diretsong walang ulan. Huh. Oh, dito na siya tumatawid. Dati kasi ito malakas yung agos ng kanto guys, itong ilog na to. Hindi sila nakakatawid dati dito, pero ngayon nakakatawid na sila. Ayan. Ayan yung mga kasama niya.
So guys, ito kasi guys, kaya pinupunta, pinabalik ko dito kasi doon tabi ng kanyon ng daanan. Baka mamaya huliin siya tapos kwan, baka nakawin. Ito guys, doon sa banda roon meron pastulan din doon, pero noon kasi meron yung mga magnanakaw ng kambing. Ayun, kinukuha nila. Kaya yung mga iba dyan, inuuwi na nila, tinatali na nila sa tabing bahay nila yung mga kambing nila. Pero kami, binalik na naman namin dito kasi kuan, mahirap magpastol. Yan guys, nandun na sila. Ayan guys, pauwi na ako. So ayun guys, nandito ako sa silong ng hanging bridge. Bali dito na ako tatawid kasi kuan, malilim dito sa gitna niya. Tapos mababaw lang naman. Ang linis ng tubig nito guys. Daming mga isda guys, oh. Maliliit. <laughs> Nay! So ayun guys, papunta kaming bayan. Kasama ko si Missus Tapos ang kotse. Ay, kren ako. Bali, nandito na kami sa Caloocan.
Oh, ano masasabi mo? Ang init, sabi mo. Ang init. Daming bunga ng mangga guys. Oh. Dali na traffic kami dito guys. So ayun guys, malapit na kami. Antok ng kutseng. Ay ka na na ko, halika na. Pagod. Okay. Pagod.
Init, sobra.